Parang may post na sa Inquirer ko po nakuha ito ha. So ito po ay tungkol dun sa, ah, sa social, eh, mga ah, mga action-action natin sa social media, 'di ba?
Okey.
Hmm.
Oh.
Ah, kasi <chuckles> asan na ba yun? Teka lang ha. Kukunin ko lang po, baka magkamali ako. Oh, ah, lumalabas sa sa isang ah, sa isang Facebook group po na alam ko baka miyembro kayo diyan ano, dahil ako member din ako diyan eh, yung What's Your Ulam Pare.
Oh.
<laughs> Lam na.
Mga gusto, alam niyo na, pag pagkain, member po ako, no.
<laughs>
So meron daw dong user nag-post ng ano, ng mga litrato ng mga inihayain sa kanya ng kanyang wife.
Hmm.
So nagjo-joke siya pero parang hindi na-appreciate kasi pinipintasan niya yung luto ng asawa niya. Kung sa inyo ba ginawa yan, ano ba magiging reaksyon
Oh.
Ay, si Mase ang makakasagot niyan dahil siya yung nagluluto.
niyo? Yeah.
Sa'kin kasi ano, ah, in general, hindi lang dun sa mga luto.
Oo.
Parang feeling ko kasi yung mga bir may mga biruan na sa mag-asawa lang, may mga biruan na hindi dinadala sa social media at saka sa public.
Oo. Sa public, yeah, correct.
Kasi pwede siyang ma-misinterpret ng ibang mga tao.
Yeah. Correct.
So, to the point na baka pati kayo yung relasyon niyo maapektuhan, yun yung hindi maganda.
Okay.
Hmm.
Mm.
Yun yung, eto ha, yung specific ng mga post na ito, ito yung laman, ano po. Ah, naglagay siya ng mga litrato, nung kinuhanan niya yung mga lit-, yung mga ulam na inihain sa kanya ng asawa niya, sinasabi, ah, ilan sa mga lutong ulam ni Missus sa apat na buwan namin bilang mag-asawa.
Oo, eto.
So, four months pa lang sila.
Hmm.
Oo, honeymoon.
Yung iba, hindi po malaman yung, ah, lasa, may sobrang alat at mukhang masarap, pero hindi pala masarap.
Mhm.
So, pero joke, joke. Alam mo naman yung uso ngayon na after mo
Oo,
Oo, joke ito, eh, oo.
sabihin, sasabihin mo bigla sa dulo na, charot, sabihin mo gano'n,
sarcastic. Oo.
Oo.
kaya mo, joke lang. O, pero masakit pa rin, di ba?
Well, I guess depende dun sa asawa 'no, kasi kung ginawa sa akin 'yan, kung nagluluto man ako, which is hindi
Oo. Depende.
Ano, sasampalin mo ba siya?
ko na-experience. Hindi, eh, parang tatawa na lang din ako.
<laughs>
Pero meron kasing iba na sensitive din, eh, sa ganyan.
Sensitive.
Ayaw na jino-joke ng ganyan kasi baka maiba yung tingin ng tao sa kanila o baka i-take seriously nung tao na nagbabasa at mahu-hurt sila.
Oo. Kami naman, hindi kasi mahilig mag-post si Carlo, eh.
Oo.
So, wala akong masyadong
Oo, oo,
<laughs>
problema sa kanya, mas ma-post ako, eh.
Diyos ko. Yung, yung asawa nito eh, parang walang hilig sa gano'n.
Walang hilig, eh.
Oo,
So, parang
Oo.
correct, correct.
ang ginagawa lang namin kapag halimbawa meron kaming something na feeling namin funny siya na i-post pero possible din na maging offensive,
Yeah.
Oh.
pinag-uusapan muna namin, "Okey ba na i-post 'to?
Maganda gano'n.
Yeah.
Kasi tungkol sa'yo 'to. So, is it okay to post this?" Kapag sinabi niya na hindi, no.
Naku mase magan maganda 'yan dahil marami marami akong kilala na mag-asawa na kunwari picture ng asawa nila, usually picture ng babae,
Pero 'pag sinabing yes, go. Gano'n.
Oo.
Oo.
ipo-post ng lalaki, proud naman yung lalaki, maganda naman yung intensyon, pero babae, "Ang pangit ko diyan!
Oo.
Ba't mo pinost 'yan?
Correct.
Dapat inask mo muna ako."
<laughs>
Yung lalaki parang, "Bakit okey ka naman dito, ah." Oh, iba yung so ask muna siguro bago i-post yung picture nung
Mm, mm.
Actually, I mean, that's the key siguro, no?
isa? Oo.
Ako, ah, siguro, isi-share ko to, ah, sa ano, Hindi ko alam kung i-share ko 'to, pero i-share ko. Hindi sa pagkain. Kami,
Oh.
Okey.
ah, hindi namin pinag-awayan ito kasi ako, nagkaroon ako ng ano, nagkaroon ako ng initiative na magtanong kung, kung ipopost ko or dun muna sa, alam nyo kasi ang, ang Instagram ko po merong close friend, yung green. Kung close
Oo, oo.
Yes, yes.
friends or yung for public, ano po.
Oo.
Eto mukhang na, na-realize ko kailangan ko ipaalam kasi baka culture, kultura, or
Yes, yes.
Okey, okey.
ibang paniniwala sa bawat bahay.
Okey, okey.
Hmm.
It's about yung debate po sa rolyo ng tissue, ng ano, ng, uh, toilet paper.
Ah, oh.
Oo.
<chuckles> Or under, oo.
Over or under. <laughs>
Team over.
Yeah, okey.
Team over po ako eh.
<laughs> Ako
Ako
Team over.
rin.
Team
Mas
din, ako din, team
over ako.
<laughs>
over.
So parang nagtatalo kami kasi yung kas-, yung, yung, uh, kakilala ko ay team
Under siya,
Under.
under.
oh.
Hmm.
Pero, pero dahil bahay ko yon, ako dapat masunod. Team over!
Over.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So parang naging joke yon, nilagay ko doon. Pero hindi ko na pinublic kasi baka, you know, maging subject pa for, for scrutiny or judgment.
Oo.
So, yun na nga, tama ang kas-, dalawang kasama ko dito na dapat ikonsulta. Mag-asawa naman kayo eh, di ba?
Oo, mag-asawa naman kayo, eh.
Yes! Madaling magtanong, eh.
At saka parang isa pa ha, yung nakaka-turn off talaga yung mag-asawa na nag-aaway sa social media.
Ay,
Oo,
Dun ako
oo.
totoo.
talaga turn off na turn off na, "'Day, pag-usapan niyo na lang sa bahay niya, 'wag niyo na kaming
<laughs>
Oo.
idamay. <chuckles> Pati kami nai-stress, eh."
Sabi nga ng Totoo.
Oo. Oo, tapos pag nagbate, hindi nyo naman sineshare sa amin.
Kaya nga.
<laughs>
Di ba? Pag nag-aaway kayo, kitang-kita namin. Tapos kapag ka nagkaayusan kayo, parang, oh, kami tuloy na nabitin. Ano ba nangyari?
<laughs> Oh.
Oo, wala naman kayong binibigay na update, ano ba kayo?
Sabi nga nila 'di ba, "Do not air your dirty laundry in public."
<laughs> Yes,
Oo.
Yes, yes, yes.
pag-usapan niyo na lang kasi yung mga comments pa diyan sa social media pwede pang makaapekto sa relasyon niyong dalawang 'yan, kahit na dadalawa naman kayo na bahagi nung relasyon.
Correct, correct.
Kami naman ay tagabasa lang, hmm.
Parang di natutu-, segue na daw tayo, hindi natin natutuwa ang ano ko, ang mga staff natin na hindi ko nire-reveal ang mga sinasabi ko.
<laughs>
<laughs>
Alam nyo na yon.
Oh, pero si ano, si
Wag na! Alam nyo na ibig sabihin.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Okay, pero yun na nga po, ano, sana matuto tayo na pagminsan po sa social media, hindi lahat ay, ay
Grabe.
Yeah.
pwede. Ano, lalo, lalo na kung ang pinag-uusapan na is about yung relationship niyo or yung pair kayo, parang dapat yung epekto ng sa isa't isa yung kinoconsider before posting.
Yes.
Kung solo kayo, like halimbawa kung kumain ka ng isang bandehadong pansit dyan at ipopost mo, K lang yun.
Desisyon mo yun.